Hindi ko na maalat yan. <laughs> Oo, hindi ko tinikman. Sipon ako. Mamaya yan. Anti-allergy na tayo nito. Sipon ako. Halos itong nakalagay sa card ko sa cardiology. Ito, siyempre mapila pa doon.
Kaya siya siya.
Una-una ka na ata kung sa kanya ligo.
So, postpone yung aking cardiology. Nakaschedule na naman ako. April twenty-two, pero hindi ko na magawa kasi uwi na ako. Number sixteen pa naman ako sa pila. Oh.
So, yun. Doon na ako sa probinsya mag-cardiology. Kanina, nag, uh, pagdating ko sa ospital, sus, parang, parang puputok yung dibdib ko. Ganun. So, kaya mamaya, wala, pahinga tayo. And then, prepare na lang tayo para sa pag-uwi. Tayo sa probinsya sa seventeen.